So good evening guys, ayan o, pagmasdan nyo. At meron nang pumalit yata kay Daluz. Tignan nyo. O, Pochi, halika na. Bumaba ka na dyan. Pochi! Pochi! Baba na dyan. Dyan si Papa. Dali! Halika na rito. Pochi! Aba, talagang ayaw umalis kay Mama. Halika na, dali. Baba na ikaw. Uy! Pochi, baba na. Ay, talagang yapos-yapos sa mama ah. Oh, Daluz, halika na, baba na, dali. Halika na rito, dali. Halika na rito, Daluz. Oh, tignan mo si Pochi. Ayun, oh. Oh, halika na, dali. Halika na. Baba na kayong dalawa. Aba, ba't tayo yung bumaba? Asus, talagang humiga yan, Daluz. Oh. Asus. Halika na, Daluz, dali. Baba na. Saan tutulog si Papa? Ah? Saan tutulog si Papa? O, ikaw, Pochi, halika na rito. Pochi! Pochi! Baba na! Sus, nagtutulog-tulugan ng Pochi eh, oh. Pochi! Halika na rito, baba na. Ako, siksik sa mama eh, ah. Ah. Halika na, Daluz. Bumaba ka na dyan. Huy! Baba na dyan, Daluz. Halika na. Dali na. Halika na, Pochi. Baba na, dali. Pochi, ko talaga naman nagtutulog-tulugan pa. Pochi! Halika na, bumaba ka na, dali. Ikaw, Daluz, halika na, baba na. Baba na, dali, baba, baba, baba na. Halika na. Diyan kayo sa mama. Eh, saan ako? Sa baba. Ikaw, Pochi, halika rito. Baba na, Pochi, dali, baba na. Baba na. Baba na! Diyan na kayo dalawa. Baka mag-away ha, bagay na bagay kayong dalawa, oh, pares kayong sobrang liit. Daluz, tingnan mo itsura mo. Hoy. Ah, tingnan mo. Daluz. Sus. Ah, sus, ang Pochi, ah, akala mo eh. Baba na dyan. Halika na, halika na, dali. Baba na dito. Halika na, dali, baba na, baba na. Baba na, baba, baba, baba. Baba na. Aba, Pochi. Siksik sa mama eh, ah. Siksik sa mama. Huwag lang mapababa. Saan ako tutulog? Pochi. Saan ako tutulog? Ako, ah, tsura ni Pochi. Siksik talaga kay mama eh. Ah. Daluz, halika na. Dali na. Dali na. Pagkatapos ko maligo ha, bumaba na kayo. Maliligo lang ako. Siya. Diyan na kayo ha. Halika na, Daluz. Dali na. Halika na, baba na, dali.
Daluz! Ah, matulog ka na doon. Humiga ka na doon. Dito, dito. Higa na dito. Ah. Halika na rito. Dito, Daluz. Oh, higa na dyan. Higa na. Very good. Napakabait talaga ng Daluz ko. Diyan, higa na. Tabi tayo dyan mamaya, ha? Tulog na. Wag na malikot, ha? Tabi tayo dyan mamaya, ha? O, pagkabait talaga ng Daluz ko, oh. Higa na. Oh, tulog na, baby. Tatabi na naman sa akin. Ano? Tabi na naman tayo, ano? Tulog na, baby ko. Pagka-pogi-pogi talaga ng Daluz kong iyan, oh. Ang Pochi, pagkaganda-ganda ng Pochi na yan, oh. Nakikigaya ka na kay Daluz, ha. Ayaw mo na rin bumaba. Oh. Ang pogi ng Daluz ko, oh. Pagkabait-bait ng Daluz na yan, oh. Siya, tulog na. Hindi ko na kayo istorbohin. Bye-bye. Good night. Liligo na si Papa.